So, ito ay 2 araw na hindi nabilad. Okay, ano na, oh, mainit-init na. Ito naman ay 2 linggo nang hindi na thresh. Kita nyo yung pagkakaiba, GoFam? Di ba? Ang ganda. Okay. So, isa sa mga katangian ng mais kung bakit maganda siya kumpara sa palay, lalo na sa mga ganitong panahon, is ang mais ay pwede mong i-delay ang pag-aani. Okay. So, pwede mo siyang, actually, pwede mo siyang anihin, pero pwede mong i-delay yung pagte-thresh. Pwede mo i-delay ang pag-aani, pwede mo rin i-delay ang pagte-threshing. GoFam. Pag hindi magandang panahon, hindi mo kailangan magmadali. Okay? Kaya lang, ang nangyayari kasi sa mga farmer ngayon, ang naging kaugalian, parang ayaw nilang nahuhuli lagi. Okay? Isa sa mga dahilan din yan, GoFam, kung bakit bumabagsak ang presyo ng ating produkto. Minsan tayo din ang may kasalanan kasi nga, binibigay natin ng mas mura. Okay, eh sasabihin natin, eh no choice eh. Hindi, meron tayong choice. Lalo na pag ganitong masama ang panahon, bigay tayo ng bigay eh. Binabagsak na nga, sige, thresher pa rin tayo ng thresher. Okay? So, yan, GoFam, pwede mong i-delay. Or kung na-thresh mo na, no choice ka na, kung meron kayong mga, alam mo yan, sa community center, basketball court, function hall ng mga komunidad nyo, kung meron, makiusap muna kayo, parang dito sa amin, ayan oh. Diba? Dito, pwedeng ikalat. Ayan. Siyempre, yung pwede lang. Pero kung no choice ka, eh kahit makapal na yan, mas magandang ikalat mo kesa nakasako. Kasi eto, GoFam, sa mga baguhan nating mga kasama, eto, pag once na nilagay mo sa sako, hindi nakakahinga. Eh eto may moisture. Okay, pagpapawisan to ngayon, GoFam. At pag pinagpawisan yan, una aasim, tapos magkakaroon ng amag, tapos mangingitim na. Ayan. Ayun na. Yun na ang pagbagsak ng presyo ng ani natin, GoFam. Then minsan, parang ngayon, stop buying. Kaya, yun. Isang katangian ng mais, pwede mong i-delay, GoFam. Okay, huwag kang mag-aapura. Lalo na sa mga ganitong panahon na bumagsak na yung presyo, okay lang yun. Huwag kang, parang huwag mong, yung feeling mo nahuhuli ka, huwag. Okay. I-store mo kasi mga ganito, pagandahan ng quality, GoFam.